Para sa akin, kasal muna. Kasi sabi sa Bible, dapat may blessing. Blessing from God. Ayun.
Di siyempre kasal. Kasi pag live-in, mahirap. Eh mabuntis yung babae. Kung iwanan kang bigla ng lalaki, kawawa naman yung ano, yung maiiwanan, di ba? Kaya dapat kasal muna. Yung iba nga, hindi ba, nabubuntis. Hanggang sa iwanan lang, kawawa naman yung kababaihan.
Kasal. Kasi ano, parang mas legal kayo na magsama. Kasi, pero yung uso ngayon, parang nadadalas na yung nauna yung live-in bago sila ikasal. Pero sa akin kasi parang mas maganda pagka kinasal kayo. Open na yung mga tao sa in case na pwedeng mangyari. Kunyari, may mabuntis, ganun. Pabuntis mo yung girlfriend mo, legal na siya kasi kasal na kayo. Kasi doon ang papunta pagka nag-live-in.
Sa panahon nung araw, syempre kasal kasi konserbatibo ang mga matatanda. At saka ngayon kasi malaki na ang pinagkaiba nung kaugalian noon tsaka ngayon. Ngayon, ang mga kabataan mapupusok. So hindi sila pwede agad siguro ipakasal kasi alam mo naman sila, away bate, alam mo yon. Tapos pabago-bago na isip. So ang apektado kasi ang unang-una, anak. Siguro kung may anak na, mas maganda kung kasal. Pero kung wala pa talaga, para sa akin hindi pa. Yung iba nga kahit may anak, di ba, ayaw pa kasi nga yung mga ugali nila, nung di pa nila nadidiscover eh, di ba? Bigla-bigla kasi, nagkakilala lang, ganyan na, nagka-baby na. So ang ending, hiwalay. So sayang ang marriage kasi napaka-importante ng kasal para sa isang pamilya, sa isang mag-asawa, di ba? So yun, para sa akin siguro sa panahon ngayon, hindi na muna. <laughs>
Kung sa point of view ko, siguro kasal muna. Pero kung talagang wala pang ano, wala pang budget, wala pang ano, basta nagkakaintindihan kayo, okay lang naman ng live-in. Sa panahon ngayon.
Siyempre, ano, kasal. Kasi ano, sagrado yun eh, pagkasal eh, inaanuhan ng church yun eh, parang pinapayagan ng church yun eh, pagkasal. Kaysa mag-live-in agad, bawal yun.
Siguro para sa akin, mauuna muna yung dapat na mahal ka ng tao bago kayo mag-live-in. <laughs> Hindi, kasal muna. Ano kasi yun, meron kasi akong ano eh, religious bias kasi ako. And I'm a Catholic, so I believe in the matrimony of marriage.
Siguro para sa akin, kasal. Kasi doon mo maano yung bata eh. Pag gumawa kayo ng pamilya, kailangan okay na kayo eh. Kasi pag live-in ka agad, tapos may bata na kayo, may chance pa na maghiwalay kayo eh.